Aloha! Ngayong araw ay magluluto tayo ng suman. Siyempre, sisimulan natin yan sa buko. Ayan. Bibiakin natin ang buko. Siyempre, isi-safety natin yung fresh buko juice dyan. Ayan. So, dahil takonan variety ang ating niyog ay maliliit siya, kaya ginawa na naming anim na pirasong niyog. Siyempre, ayan si cutie puppy nanonood po sa amin habang nagkukuskus ng niyog. Ayan, ng buko. Medyo nahiya pa siya. Ayan, dalawa kaming nagtatanggal ng buko dyan. At ayan na po, dalawa na lang ang natira. Ayan, bongga, di ba? Ayan, na-collect namin dahil maliliit pong niyog. Yan ang na-collect namin. Sakto lang yan sa aming suman. At syempre, hindi makukompleto ang suman kung wala ang dahon ng saging. Kung walang hagikhik, nandyan po ang dahon ng saging. Syempre, ibilad lang natin ng konti sa araw para hindi po siya mapunit. And then, ayan, ready ready na ang ating mixture, malagkit at buko. Syempre, with asukal. Syempre, kailangan natin masahihin yan. O, pabilog-bilog. Kailangan nating i-mold yan ng ganyan. With love yan. Ayan. Dapat maingat kayo kapag kayo ay nagbabalot ng suman. Kailangan dahan-dahan lang kasi mapunit ang ating dahon ng saging. At ayan, kahit anong gawin natin dyan sa langaw, guys, talagang sumakit ang panga ko sa kakataboy ng mga langaw ay nandyan pa rin yung mga langaw. Pero ayan, every time na dumapo sila ay talagang akin yang hahawiin kasi kahit saan dito sa amin ay may langaw. All over Aklan na yata ang langaw na yan. I don't know kung saan galing ang mga ano na yan, insekto na yan. Ayan ang natapos nating suman. At binilang ko yan is 31 pieces, guys. Ayan. Good for family. Ayan. Ayan yung dahon ng saging na sobra at nai-ready na nating lutuin ang ating suman agad-agad. Ayan, with a medium heat. Huwag naman sobrang lakas ng apoy, guys. Baka mamaya wala nang tubig yan. 2 tasa at kalahating tubig. At ayan, luto na. Enjoy! Ciao! Bye! Pack!